Isang magandang gabi mga ka-commuters, mga katulad kong mga pasahero. Kung saan sa lugar na ito, dito talaga yung maraming mga pasahero nag-aabang ng traditional jeepney. Mula alas tres pa lang ng hapon hanggang inaabot na ng gabi, ganito ang sitwasyon dito. Yung halos na sitwasyon na makipag-agawan ka, makipagsiksikan ka ano sa mga jeepney. Paano pa kaya kung tuluyan ng alisin ng gobyerno ito ng traditional jeepney natin? Paano na kaya tayong mga passenger dito? So ito nandito ang sitwasyon natin. So dito mga kapassenger, andito na tayo sa I P I, dito sa may Ortigas Avenue, kung saan ay dito tayo sasakay na naman sa ating traditional jeepney pauwi sa Solid. So ayan, papakita ko sa inyo mga kara passenger kung paano ang sitwasyon namin dito. Paano ang sitwasyon dito ng mga pasahero tuwing pauwi. Napakaraming mga pasahero dito ang mga nag-aabang. So masasaksihan nyo mga kapasahero ang aming sakripisyo para lang makasakay sa ating traditional na mga jeepney. So tapos ang gusto pa ng Tapos ang gusto pa ng gobyerno ay alisin na talaga sa lansangan ito ang ating mga sinasakyan ng mga traditional jeepney. Paano na kaya ang ating mga pasahero? Paano na kaya kami mga passenger kung tuluyan ng alisin itong uh, traditional jeepney? So papakita ko sa inyo kung anong sitwasyon dito ngayon.